Hmm. Buksan natin yan. Okay naman ang kanyang
My head like I've seen.
Idol, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. Meron tayo ditong gagawin, L C D issue. Infinix thirty i. Ayan. Nalaglag. Ito yung ating pamalit. Gawa ng crack. So yun, testingin muna natin kung magbabibrate siya. Pero pag lubat, ayun, magbabibrate siya. Pero wala siyang display. Pero isa pa tayong titingnan. Ilawan natin pag nang mas maliwanag pa kung siya'y may display pag inilawan natin. Pag inilawan natin may display, ibig sabihin hindi lang L C D ang sira nito, kundi sira din ang kanyang pinakang backlight ng L C D. Ito, slide na tayo. Yan. Wala naman siyang display. So ayun, L C D lang ang kanyang sira. So yun. Ayan. Ito. Ito pala, ito. Yan. Ito, ito. Okay. Hmm. Baklasin natin yan. Tapos natin baklasin, titestingin natin yung ating L C D. So ayun, alisin muna natin yung kanyang mga tornilyo. Alright. Okay, yan. Alisin natin ito. Ito. Uh, para pagbaklas natin hindi mahila yung kanyang pinaka fingerprint. Yan. Ito tayo. Ayan. Tayo. Ayan. Ayan. Ito ng tanggal. Ayan. Ito yung kanyang fingerprint para mahila. Ayun. Alisin natin. Yan. Okay. Kaya naalis ang mga tornilyo. So sobrang kadamihan ng tornilyo.
Okay. Wala na. Tornilyo. Yan. Ito, naipit nga dito. Ayan. Okay. Yan, tagal natin to. Tintesting natin to. Ating L C D. Ayan. Okay. Yan. Para hindi na tayo mag-testing pa mamaya. Ayan. Irekta na natin din eh. Para malaman natin kung talagang working yung kanyang L C D. Okay. Yun, oh. Lubat lang siya. So, ayun. Charge muna natin ng mga five minutes. So, ayun. Charge na natin siya. Yan. five minutes. Testing natin. Yun. Yun. Naka-on siya. Yun siya. Oh. Tingnan natin. Tagal lang niya mag-open. Yun. May password siya. Yun. one, two, three, five percent pa lang eh. Kaya ganyan ang kulay. So, okay naman. Okay naman ang kanyang. Okay. Kita natin siya. Ayan. Ito ang gamitin natin. Hindi matigas to. Ah, hindi naman na pala. Okay na. Ito. Ito ang gamitin natin. Ay, yung manipis na stainless. Ayun. Ayos na. Tayo magsimula. Yan. Okay. Ayun. Dali naman baklasin. Ayun. Linisin natin to.
At ating lagay ng cellphone. Hmm. Hmm, wala. Ito. Ayan. Okay na, malinis na. Dikitan na natin. Ayan. Okay. Hmm. Lagi kong paalala sa inyo, huwag nyo kadadamihan ng dikit dito sa pinakang baba sa may flex dahil nagluloko ang L C D. Yan, naobserbahan ko na yan daming beses. Kaya binabaklas ko ulit. Yan. Tama lang, huwag lang kadamihan. Yan. Okay. Lagyan na natin yung L C D natin. Tanggalin natin ito, pampakapal to eh. Yan. Salpak natin. Ito, pagsalpak. Ito. Kanya charging system. Yan. Okay. Sa six pole. Yan. Ito natin. Oh, kailangan ito ay hindi niya kaya. Kailangan sa ilalim. Yan. Okay. Ito. Tingnan natin. Yan. Yun. Para hindi siya mapersa. Lagyan natin. Battery. Then, yung ating ito. Kapit muna natin itong kanyang pinakang fingerprint. Yan. Okay. Lagyan natin. So, yun. Ganun lang kadali mga idol. Pagpapalit ng L C D. Then, ano nga bang gagamitin natin pan para umigting ang kapit nito? Gamitin lang natin ay Plastic. Yun. Okay. Plastic lang gamitin natin. Ito para umigting yung kapit niya. Ayan. Ayan, ganun lang. Ganun lang. Ito. Para match ang kanyang dikit. Ayan. Batak na batak. So, ayan. Yun lang. Thank you sa panonood mga idol. Okay, thank you.